Paayos yung laptop ni Mama sa SM Cubao branch. Ito yung mga ano dito. Laptop, Huawei. Ito, MateBook D15 for only 34,999 pesos. Pwede installment, pwedeng cash, 6,000 with free worth of 1,000 accounts. Yan yun. Tsaka dito, meron pa dito. Ito naman, pang games, ang TUF Gaming, 79,995. Tapos meron din 84,999 kung mayaman kayo. Kung kaya nyo bumili ng tag 80,000, tag 85,000 na Acer Predator Helios NeoFin 16 to 52 PC. Intel Core 15 to 14,500 per hertz, 6P, 3.7 gigahertz up to 5 gigahertz, 16 inches, IPS 165 hertz display. May 16 gigabyte na Windows 11, Windows 11 to MS Office, 85,000. May iba't iba pang Acer, may Aspire. Ang pinakamura, tagta 27,999. Tapos ang pinakamahal ay yung 99,000, 100,000, dagdag bawas na lang ng piso. <laughs> Yan, Acer ang laptop para sa mga working student, work at home, tsaka sa work at home, tsaka sa online class kung meron pa. Ito yung home credit, 0% interest on all installments. A brand new phone awaits at 0% interest on installment. MateBook ka naman. Meron dito Acer, yung Huawei. Dito naman, ba, HP. O, ang tamang Hewlett Packard. Ang pinakamura, 35,000. 36,000 na lang ng pesos lang madadagdagan para 36,000. Mayroon dito HP, 42,000.
Ayan. Ito naman, Lenovo. Tagto 20,000. Intel N5. 256 GB. Ito 30,000. HP din. Meron din dito Huawei MatePad 11.5. Ano naman siya? Parang iPad ng Apple. Oh. Maganda yung paper mo, malambot. Oh. Maganda sa kamay. Oh. Ano naman siya, Huawei. Maganda talaga pag Huawei, no? MatePad. Pwedeng installment, 0% installment up to 24 months. 1,249.96 per month. Pero full price sa 29,000. Ito. Yan, oh. Huawei MatePad. So, meron din Oppo. 17,000. Tsaka Oppo A558. Pinakamura ito, Oppo A17. 7,000 na lang. Piso na lang, 7,000 na lang. 50 MP AI camera. Pero meron din dito mga ano, mga Epson na ano, printer. May ganito kami sa bahay, Epson. Yan, Epson. Tapos meron din dito headset pang games. May mga accessories dito. Yan, may mga earphone. Mga earphone. Tsaka ano, tsaka USB Type-C cable pang charge. Ay, meron din dito Belkin, oh. 1,590. Ito. 4 microphones for ultra clear calls. Kung gusto nyo namang may wire at hindi wireless, ito, Huawei. Ito, 450. Fiesta C. Type C din. Parang katulad mo sa akin, no? Yan, HP. Dito tayo. May mga charger din. Ito rin, oh. USB Type-C din. Ilang ano yan, ilang cords yan, oh. Pwede sa CD, pwede sa keyboard, pwede sa camera. May battery din. Para din pang ano, Logitech. Logitech na ano, Pang printer, pang mouse, tsaka ito, pang cellphone, pang video call. Ito, oh, parang ano, pag work at home ko, oh, sa call center. For office and home use. 299, 300 na lang. Unisom ano. Pero nung ganito, ano, Logitech eh. Binili ko online. Yan, oh. Tapos meron ding wireless keyboard with touchpad. 1.8. Ang mga tatak Hightech, Norgicool, Silvertech. Ito magandang kulay nito. Iba't ibang kulay. May green. Wireless. Para pwede sa wifi tsaka sa Bluetooth. Silvertech yan din. May black na may green. Tapos may white. May black din. Slim Combo naman ang pangalan. Logitech. Ito naman Logitech naman. Ito maganda. Orange na may gray tsaka may yellow na black. Ito rin, oh. Yellow green na may violet. Pero ang presyo, ang pinakamura dyan, <laughs> 2,199. Logitech. Comfort naman. May Logitech, puro Logitech. Ito maganda. Bilang mo, mahal. <laughs> Talaga. Sa trabaho. Tapos may wireless ano rin, mouse. Ang dami. Ay, ay. Mga wireless ano. Wireless mouse. Iba't ibang kulay. Iba't ibang tatak din. Puro wireless. Yan. Kuha tayo ng isa. Ano? Paper Mate reservation. Back to school. Huawei, may promo yung Huawei, yung special promo. Kapag bumili ka ng Huawei tablet mo, MatePad 11.5 Wi-Fi, purple or gray, 022 to 23. Ah, ito hanggang last year pa pala yan eh. Free Canon MG3070 wireless printer. Wow. Huawei wireless mouse. Huawei M Pencil, cash or installment, 0%. Hindi kanino. Ganda ng lambot ng ano. Huawei din yung ano, keypad. Ito. Gamitan ng ano, pwedeng gamitan ng Huawei Pencil.
Yan. Yan. Gamitin natin ha. Close. Ngayon, yung kulay blue. Kung gusto mo ng green. Ito. Okay, tapos meron ding ano, Huawei Watch Fit 3 na ano, fitness watch. Use color code. Yan. Ito, 6,499. Ang mga specs niya, ultra slim design, 1.82 AMOLED display, all-around fitness management, up to 10-day battery life. Uy, 10 days may battery siya. 6,499. Ito naman, yung ano, parang ballpen na Wi-Fi, 6 GB plus 128 GB, 8,999. Wi-Fi 8 GB plus 128 GB with M-Pen Lite. Ito yung M-Pen Lite, 11,999. Ito. Ito na Huawei P5 Turbo. Ayan, hawakan mo yung sample ano, cellphone. Ayan.
100 din, no?
Ito yung sa ano, cashier nila. Ito Octagon, yan ang pangalan ng shop. Ayan. Legal sila na ano, mag-establish. Upson International Corporation for Octagon Computer.
Ma'am, magkano nga yung iPhone 15 Pro Max, ma'am?
Dito yung ano,
75,990.
may battery. JP ang pangalan, no?
Eh, ano ba sila, Edward, no? May battery sila doon?
Ayan, meron ba silang ano, mga USB naman na USB. Yun, no? Meron din yung Bluetooth camera.
May mga ano din silang Apple. Meron sila Oppo A55, Oppo A18, Galaxy A203s. May Realme din, C63. Tsaka may Realme 12 Plus. Tsaka yan, Realme C53. Ano, oh. Meron din dito pang games, oh. Pang games. Pag mga ano, hindi ako masyadong alam sa computer, pero ito yan, oh, laptop. Pang games, Scorpion, Born for Gaming daw yan. Yan ha. Scorpion ang tatak. Oh. May Asus din, oh. Ito, oh. 2,190. Yan lang po.